Mga ka-farmings, bakit ba talaga tayo naglalagay ng mga stick or patpat? Ayan.
So yan po yung setup natin mga ka-farming. So malalaman nyo mamaya kung bakit ganyan yung style niya. Yung naka V or W. Ayan, so nagsabat sa sentro na dyan stick tayo. Explain natin yan mamaya. Ayan, malapit na tong itali. Buti pa siya itatali. So bakit nga ba stick? Eh, yun lang po yung available dito. Pwede ka namang maglagay ng trailings gaya ng ginagawa ng mga iba dyan. Ayan, so ganito po talaga kahirap magtanim ng pipino, oh. Kasi makita. Kasi sobrang matrabaho siya, pero anya nga anusan tayo. So in-applyan tong matrabaho. So ganun lang, tusok-tusok lang dyan. Actually, kailangan din magaling ka sa paglagay ng ganyan kasi pa-triangle yan. So mabubuo mo yung rhombus or diamond sa gitna. Makikita po natin yan mamaya kasi syempre kinunan ko para hindi nyo sabihin nagsisinungaling ako. Ayan, so gaya nga ng sabi natin kanina, bakit po naka V or W yung setup ng stick natin?
Ayan. Pag kasi hahaba tong tanim natin, bibigat din siya, kaya magganon na lang siya. Siyempre, para hindi rin tayo mahirapan sa pag-spray at saka pag-harvest or sa weeding or pagtatanggal ng mga damo or paglagay ng complete or drenching din, drenching. Ayan. Yun lang mga ka-farmings. That's all for today. Sa gitna. And so itutusok natin dito sa gilid. Oh, yes, sa gilid. So bakit ba hindi sa sentro or sa gitna nito? Kasi meron kasi tayong nilagay na ano doon, abono, kaya pag tinusok natin yan, di bababa yung ano, complete niya. Ayan, so ganyan yung may style niya. Ayan, so naka V. Siyempre, pag kasi hahaba tong tanim natin, bibigat din siya, kaya magganon na lang siya. Siyempre, para hindi rin tayo mahirapan sa pag-spray at saka pag-harvest Or sa weeding or pagtatanggal ng mga damo or paglagay ng complete or drenching din, drenching. Ayan. Yun lang mga ka-farmings. That's all for today.